So ganyan ginagawa namin mga kanugmay. Nililinis na agad para mamaya sa pag-ihaw. Goods na. Hala! Isang dangkal nga laki! <laughs> Hala!
Isang daw kala, idol.
Ang grabe!
<laughs> Grabe, taba oh.
<laughs> Tahong na parang talong. Grabe oh. Grabe oh.
Ganda pa ng ano pagka ano ng araw.
Mm.
Tama sa kanya. Mar- marami pa oh.
Tahong
Meron pa ako nakikita ng isa.
panalo. Oo nga, tahong nga ulit. Ayan, lagyan natin yan cheese. Sarap. Tatak. Marami na, Jay. Ayan oh. Pili-pili po yung huli natin yan. Yan, tahong ulit. Lalim.
Slide.
Ang laki.
Pwede.
Ang laki. Grabe. So nakaapat na tahong na tayo.
Meron dito ako sa baba, ma- malalim na masyado.
Masarap na masarap na to sa cheese. Pwede rin yan cheese, Jay, no?
Pwede rin. Yan oh.
Yan. Yung tipong matunaw ang cheese sa kanya habang ginigrilled. Lami kayo. Ayan. Ang laki niyan, Jay.
Ayan oh.
Ayan. Grabe. Ang laki, oh.
Di, dami na buhok na, idol.
May ano, may edad na. Mm. Tapos may isa pa dito, yan oh. Ayan, may isa pa dito. Ganyan kumapit ang tahong. Ito, Jay, oh. Ayan.
Maliliit.
Nandun, Jay, yung isa. Sa kabila. Ayan, tatlo daw. Ah, binuhat na. Isa lang yan eh. Dalawa. Ah, talaba. Laki, Jay. La. Ito yung isa, Jay, oh, dito. Yan, talaba. Tahong din itong isang to.
Saan?
Dito sa dulo. Yan muna. Ano yan? Ala! Grabe. Apat. Plus isang talabang napakalaki.
Panalo. Libre naman ang pagkain mamaya sa kubo. Meron tayong cheese whiz.
At least di puro alimango.
Oh, ano tayo? Grilled. <laughs> Ayaw maglimango?
<laughs>
Food trip talaga tayo mamaya sa kubo. Manghuli pa ako ng limango. Ayun oh. Easy. Tahong. Ayan oh. Panalo. Tsaka ito yung talabang malaki. Yun oh. So ganyan ginagawa namin mga kanog niyo. Nilinis na agad para mamaya sa pag-ihaw. Goods na. Ayan. Ang ganda ng kapot niya oh. Namumuti-muti. Ala, ang ganda na dyan yan, ano.
Mm.
Ang ganda ng pagka-shell niya. Talagang shell. Pearly shell.
Pero pag uh, ganito kasi idol, pag ganyan, di ba taba yung ganyan?
Oh?
Oo. Mapu- maputi masyado yung shell. Mar marupok yan pag ganyan. Marupok yan.
Hmm, hindi siya masyadong kumakain, oh.
Ayan oh, nagmi-milky siya. Oh.
Ah, oo nga, no.
Marupok.
Veterano ko talaga dyan, oh. Tahong. Ayun, oh, tahong daw.
Oh, malaki pala.
Malaki?
Malaki.
Parang maliit lang naman. Parang maliit lang. Hala, laki nga. <laughs> Panalo.
Malaki.
Yan ang mga sinasabing panalong tahong na talaga namang sakto mamaya sa cheese natin lulutuin.
Malaki siya idol. Pinagigiliwan.
Tapos manghuli pa tayo ng alimango. Lulutuin daw nila Lemuel sa lomi. Lomi alimango.
Yan, ano yan, magaling yung magluto din.
Sarap niyan, Jay. Laki niyan.
Yan oh, ang ganda ng pagkakaano niya oh.
Ah, laki. Yung mga sibir, nag Yun, Jay, malaking tahong nasa kabila. Ah, pwede na. Ayun, tahong ulit.
Ayan oh.
Ayan, ang laki nga.
Sarap talaga idol.
Ala, nasira yung payong. Tingnan, pating, patingin, Jay.
Yeah.
Grilled cheese tahong tayo mamaya. <laughs> Haha, panalo. Cheese. Naka, nakakuha ng malaki. Yan. Kapalad daw. Nga.
Pala din.
Palad din.
Idol.
Kaya nga.
Kunin ko na.
Oh.
Eh,
Susunod, Jay. Sisi tayo dito, Jay.
hindi ako marunong.
Oh, ang liit, idol.
Hindi marunong. Ha?
Ang liit. I isa isang dangkal.
Malaki yan alam ko eh. Isang dangkal?
Oh.
Gwe, isang dangkal. Hala, isang dangkal nga <laughs> laki. Hala! Oh, grabe!
Isang dangkal, idol. Isang dangkal.
Hala, laki niyan, Jay. <laughs> Isang dangkal nga.
Mamaw.
Hala, laki niyan, Jay. Isang dangkal na tahong.
Baka nilagay mo lang dito, idol.
Laki.
Idol.
Laki. <laughs> Ang laki.
Kaya <laughs> grabe, taba oh.
Parang talong eh. <laughs> Tahong na parang talong. Grabe oh. Grabe oh.
Ganda pa ng ano pagka ano ng araw.
Mm.
Tama sa kanya. Marami pa oh. Meron pa ako nakikita ng isa.
Panalo.
Oh. Yeah.
Oh.
Small.
Oh, pero terrible.
Terrible.
Tahong ulit. Tanggal-tanggal lang sa bato, may ulam ka na.
Ganyan lang.
Hmm.
Ganyan lang.
Depende na sa'yo kung paano mo lulutuin yung nakuha mong talaba. Kasi pwede kang mag-invento sa pagluto ng talaba kahit anong gawin mong toppings dyan. Pero masarap talaga yung cheese. Cheese whiz. Ayan, plus two. So ito lalagyan natin ng cheese ulit.
Ha?
Oo, babayin mo na.
Sure na?
Baka pasa ka dyan, ah. Ay, nakita niyo naman kami malaking tahong.
Oh, malapit yung mga isda, idol.
Siyempre, akala nila napapakain ka eh.
Oh, maliit, idol.
I-surprise mo ako, ah. I-surprise mo ako.
Mga mas maliit lang konti sa isang dangkal.
Surprise mo ako, Jay. Ayan, laki nga rin.
Pangalawa sa pinakamalaki.
Good size yung mga tahong natin ngayon, ah.
Oh, wala akong makakain mamaya eh.
<laughs> Kaya mo, sasarapan ko yung luto niyan, Jay, para sulit naman yung paghihintay mo. Ayan. Ang laki, oh.
Laki, Jay. Diretso na linis sa, sa tabing dagat. Ayan na naman ang payong.
Ayan.
Okay.
Ang ganda ng tubig ayan. Linaw na malinaw.
Ganda na oh.
Talaba.
Eh, kita ko sa sakay ng taba eh. Laki din. Panalo. Masarap talaga ito yung grill.
Kala ko ba lagyan mo ng cheese?
Grilled cheese nga. Grilled cheese, uh, oyster, oyster and tahong. Napakasarap niyan mamaya. Tapos yung crabs, ah, luluming lips, grabe. Ano. So ito naman ang ating nakuha ang ano, ah, talaba at saka tahong. Ito na ihaw natin, grabe laki nito. So kita-kits tayo mamaya. Ihaw na natin to. In three, two, one.